I got so much motherfucking designer on right now.
Pumanaw na ang dating matinee idol at Regal Film star na si Patrick Dela Rosa. Ayon sa impormasyon mula sa mga malalapit sa kanya, binawian ng buhay si Patrick ngayong araw, October 27, 2025, sa isang ospital sa California, USA. Kasama niya ang kanyang asawa at pamilya sa kanyang huling sandali. Matagal na nakikipaglaban sa cancer ang aktor at ayon sa ulat, tinamaan pa ito ng pneumonia habang nasa bakasyon sa Amerika. Ilang taon na rin siya naninirahan sa Estados Unidos matapos talikuran ang showbiz at ang kanyang trabaho bilang real estate broker dito sa Pilipinas. Bago tuluyang lumipat sa Amerika, si Patrick Dela Rosa ay isa sa mga kilalang leading man at sexy stars noong dekada 80 at minsan din tinaguriang matinee idol with a dangerous charm. Isa siya sa mga unang lalaki sa industriya na nagsanib ng romansa, tapang at disiplina sa pag-arte. Pero bago siya sumikat sa pelikula, commercial model muna siya ng Close-Up Toothpaste. Sa pamamagitan ng naturang patalastas, nadiskubre siya ni Mother Lily Monteverde ng Regal Films at doon nagsimula ang kanyang karera sa pelikula. Nakilala si Patrick sa mga bold at action films ng panahong iyon, kabilang sa kanyang mga proyekto ang Shame na pinagbidahan din ng yumaong si Claudia Zobel at ang Hindi Ka Na Sisikatin ng Araw noong 1990, isang pelikula na madalas niyang banggitin bilang paborito niya dahil aniya, "Doon ko ipinakita na kaya kong umarte nang hindi kailangang maghubad." Ngunit hindi lang siya basta artista. Sa paglipas ng panahon, pinasok din ni Patrick ang politika at nagsilbi bilang board member sa Oriental Mindoro. Ngayon pumanaw na siya, sinasariwa ng mga kasamahan niya sa industriya at tagahanga ang alaala ng isang aktor na propesyonal at may malasakit sa kapwa. Isa siyang bahagi ng panahong hindi basta nakakalimutan kung kailan ang mga pelikulang Pilipino ay may puso, tapang at tunay na drama ng buhay.